Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Palaban at adventurous ang mga Aries sa araw na ito. At ito ang dulot ng enerhiya ngayong araw. At sa araw na ito magkakaroon ka ng mga bagong routine, mga bagong trabaho at maaari rin na malaki ang focus mo sa araw na ito pagdating sa iyong future, kung ano ang gagawin mo sa mga susunod na linggo. At ngayong araw, ikaw ay magkaroon ng mga bagong pag-aaral, ma-expand ang iyong network at magkaroon ka ng mga bagong ideya, bagong layunin at ang mga aktibidad sa araw na ito ay ma-enjoy mo ng maayos kasi yung ibang tao ngayon ay mas magbigay ng suporta sa iyo at papahalagahan mo kung ano talaga ang importante sa iyo ngayong araw. Merong mga mabuhay ulit na mga interest, mga bagay na gusto mo sanang gawin dati pero hindi mo nagawa at ngayong araw mas maging malalim ang mga sitwasyon, ang iyong pag-unawa. Sa araw na ito, ikaw rin ay mas maging kaakit-akit sa ibang tao kaya maraming mga tao ngayon ang handang tumulong sa iyo. Meron ring mga problema o kaya mga hinanakit na maaring pakawalan mo sa araw na ito. At ngayong araw ay ready ka sa mga pagbabago, magaganda ang mga discovery mo sa araw na ito. At ngayong araw maayos naman ang iyong kalusugan, maganda rin ang pag-ibig ngayong araw. Ang problema ng mga Aries sa araw na ito ay ang pera, kaya mahina pa rin ang pasok ng pananalapi ngayong araw, kaya kailangan mo na ayusin ang iyong plano at ang iyong pag-budget. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 4, 23, 29, 37, 40 at 44.
Malakas ang impluwensya ngayon ng Sun sa iyong sektor, Taurus, at medyo mahihirap ang mga sitwasyon ngayong araw pero hindi naman imposible na mahanapan ito ng solusyon. Ngayong araw, bantayan ang iyong pananalita kasi merong mga tao ngayon na medyo matampuhin at bigyan ng ibang kahulugan ang iyong mga sinabi. Sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mga magagandang plano at ngayong araw, mas malalim ang iyong passion. Marami kang madiskubre sa araw na ito at mas intimate ka pagdating sa iyong mga gastusin, pagdating sa usaping pera, lalo na ang mga financial aspect ng mga pag-uusap. Sa araw na ito rin, ikaw ay makakonekta sa iyong intimate self kung ano talaga ang mga bagay na gusto mong gawin. Marami kang madiskubre kung ano rin ang nagpapainis sa iyo, ano ba talaga ang gusto ng isang Taurus sa kanilang buhay. Kaya ngayong araw, mas maging practical ka at ang mga issue ngayon ay patungkol sa mga utang, sa pagbigay ng suporta, emotional man ito, spiritual o material na suporta sa mga taong mahal mo. Ngayong araw, magbibigay ka ng malakas na focus pagdating sa iyong estratehiya at sa iyong pagplano. At mas malalim, malakas ang intensity ngayon ng iyong passion. At maayos ngayon ang iyong approach kasi hindi ka padalos-dalos, parang tinitimpla mo muna kung ano ba ang mga sitwasyon bago ka gumagawa ng mga bagong plano. Sa araw na ito, maayos naman ang iyong pag-ibig, maganda ang relasyon ngayong araw, maayos rin ang iyong kalusugan, ang iyong energy. Ang medyo mababa ngayon, Taurus, ay ang iyong pera. Kailangang bantayan ang mga gastos at ang mga bayarin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 1, 15, 26, 39, 40 at 43. Bantayan ang pagiging prangka sa araw na ito, Gemini. Medyo matalas ang dila ng mga Gemini ngayong araw. Pero mas sociable ka sa araw na ito. Papahalagahan mo ang iyong mga relasyon, lalong-lalo na ang mga one-to-one contact. At sa araw na ito, ikaw rin ay parang pinapansin mo kung ano ang pagkakaiba, nag-a-adjust ka sa isang pagsasama. Mamaya, magiging malakas ang impluwensya ng Sun sa iyong sektor, kaya karamihan sa mga Gemini ngayong araw, willing kayong mag-negotiate. Nakikipagkompromiso naman kayo sa araw na ito, kaya lamang yung ibang tao ngayon parang palaban rin at ipinaglalaban kung ano ang kanilang mga pananaw. At sa araw na ito, makilala ng mga Gemini kung sino ang kanilang mga reliable na kaibigan ang mga partner na maaasahan at maganda ang mga collaboration, mga negosasyon at counseling sa araw na ito. Ikaw rin, Gemini, ay lalo mong maipahayag kung ano talaga ang iyong nararamdaman. Mas strong ang mga personality ng mga Gemini ngayong araw. Kaya yung ibang tao ngayon medyo na-off balance, parang naninibago, lalo na kung hindi ka talaga nila masyadong kilala. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng mga pagmuni-muni pagdating sa iyong mga plano kung ano ba ang mga dapat baguhin. Magaganda ang mga aspiration ngayon ng mga Gemini. At sa araw na ito, maayos ang pasok ng pananalapi kumpara kahapon. Maganda ang iyong kalusugan. Ang problema ng mga Gemini sa araw na ito ay ang kanilang relasyon. Dahil sa merong iba na hindi ka maunawaan, kaya nagkakaroon ng konting tampuhan at konting alitan ang mga pagsasama. Maaari na ito ay sa pamilya, sa iyong asawa, o kaya sa mga bata, o kaya sa iyong mga kapamilya. Pero pwede rin ito na sa iyong mga kasama sa trabaho na parang naituturing mo na na malalim na kaibigan. O kaya ito ay sa mga kapitbahay. Kaya bantayan ang mga relasyon ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 4, 5, 13, 17, 24 at 37. Mapilit ang mga Cancer sa araw na ito, nagpupursige kayo pagdating sa inyong mga plano. Very persistent, very powerful ang pagsusumikap ngayon ng mga Cancer. At yung iba, medyo perfectionist ngayong araw. Madali kayong matuto sa araw na ito, nakafocus kayo sa inyong target, kung ano man ang inyong plano. Kaya maganda ang effort ninyo ngayong araw. Yung iba naman, kailangan lang mag-ingat kasi dahil sa pagiging perfectionist ay parang nagkakaroon na ng mga ilusyon. Kaya bantayan ang mga ito, lalo na ang mga Cancer na sobrang stress ngayong araw. Malakas ngayon ang impluwensya ng Sun sa iyong sektor, kaya karamihan sa inyo, ang plano ninyo ay galingan pa ang inyong talento, ang mga proyekto ninyo sa trabaho, at yung iba sa inyo, pagbigyan ang inyong sarili kung ano sa tingin ninyo ang magpapasaya sa inyo. Ngayong araw rin, merong mga Cancer na medyo mataas ang inyong pride. Kaya bantayan ito, lalo na kung ikaw ay nagbibigay ng serbisyo publiko, yung trabaho mo ay may kinalaman sa customer service, bantayan ang pride, ang ego ngayong araw. Karamihan sa mga Cancer rin sa araw na ito ay mas organisado, lalong-lalo pagdating sa inyong tahanan, mahilig kayong maglinis, mahilig kayong mag-arrange, at busy ang araw na ito para sa mga Cancer. Pero ekselente rin ang araw na ito kasi matatapos ninyo ang mga dapat tapusin dahil maganda ang inyong pag-focus ngayon. At mas mabusisi kayo ngayong araw pagdating sa mga maliliit na detalye.
At pagdating sa bandang hapon, saka na kayo makapag-enjoy, makapag-relax at makapagpahinga ng maayos, lalo na ang isip ninyo na plano ng plano. Sa araw na ito, maganda ang inyong pananalapi, maayos ngayon ang energy, marami kayong magawa. Ang problema ng mga Cancer ngayong araw ay ang pag-ibig. Merong mga hindi pagkakaunawaan sa araw na ito dahil sa taas ng ego, dahil walang magpakumbaba. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 1, 16, 18, 22, 24 at 41.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Focus sa iyong mga gagawin ngayong araw, Leo. Marami kang mga maiisip ngayon na gustong gawin at sa araw na ito mahalaga na ipakita ang iyong appreciation sa ibang tao dahil ngayong araw meron kang mga kasama na medyo nagtatampo dahil sa iba-iba ang iyong mga ginagawa at ngayong araw ikaw rin ay medyo expressive pagdating sa iyong mga aktibidad. Ready ka na mag-perform at napakaganda ng iyong creativity ngayong araw at ikaw rin ay nasa magandang posisyon na ma-enjoy mo ang iyong sarili. Sa araw na ito, napaka-supportive mo naman. Ikaw ay tumutulong rin sa ibang tao at karamihan sa mga tao ngayon ay mas maging happy dahil sa iyong impluwensya. Meron lang iba na magtampo dahil akala hindi na pinapansin. Sa araw na ito, maganda ang iyong inspirasyon, mataas ang iyong emosyon, kaya i-take advantage mo ito kasi passionate ka ngayong araw, ipaglalaban mo kung ano ang sa tingin mo ang tama. At sa araw na ito, makahanap ka rin ng mga creative outlets para sa sobrang energy mo. Ngayong araw, hahanapin mo ang karagdagang kulay, karagdagang pagmamahal, karagdagang kasiyahan, at karagdagang enjoyment sa iyong sarili. Ngayong araw rin, magiging malakas ang impluwensya ng buwan pagdating sa bandang gabi, kaya ikaw ay mas mahilig ng magmuni-muni at lalong-lalo pagdating sa iyong mga proyekto. Ngayong araw, maganda ang takbo ng energy ng mga Leo, maganda ang inyong kalusugan, ang pera sa araw na ito ay katamtaman lamang at maayos naman ang mga relasyon ngayon kahit na merong mga tampuhan ay maging maayos naman ang resulta nito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 7, 9, 17, 29, 34 at 37.
Malakas ang impluwensya ngayon ng Sun sa iyong sektor, Virgo. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo ng ngayong araw. Ang iyong focus ay nasa pundasyon ng iyong mga plano. Mas pisikal, mas emotional ka sa araw na ito. Magigising ang iyong kagustuhan ngayon na i-improve ang takbo ng iyong pamumuhay. Ayusin ang mga relasyon. Ang focus ng mga Virgo ngayong araw ay mapunta sa pamilya at sa iyong mga mahal sa buhay. Nakasentro ito sa iyong tahanan at sa personal life mo. Ngayong araw rin, meron ka mga kaibigan kasama sa trabaho na maaari na makuha mo ang kanilang atensyon ngayong araw at anuman ang tulong o suporta na iyong kailangan ay maibigay ito. Sa araw na ito, Virgo, ang focus mo ay nasa security at safety ng pamilya at ng mga mahal mo sa buhay. Marami kang matutunan na medyo malalim sa araw na ito. Mas maging mature ang mga Virgo, mas komportable kayo sa inyong mga kahinaan at sa inyong lakas. At ngayong araw, mahanap mo ang kapayapaan pagdating sa iyong mga desisyon. Maganda ang enerhiya ngayon para sa mga Virgo. At ngayong araw, maganda ang pasok ng pananalapi. Napaka-creative, napaka-active ng mga Virgo ngayon. Marami kayong magawa at marami kayong matulungan. Maganda rin ang pasok ngayon ng pag-ibig para sa inyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 14, 26, 33 at 34. Huwag mong hayaan ang mga negatibong pag-iisip sa araw na ito, Libra. Maraming mga tao ngayon ang maaring magbato sa iyo ng mga hindi magandang komento, kaya ang spotlight sa araw na ito ay nasa iyong komunikasyon at sa iyong connections. Marami ka ring mga bagong matutunan sa araw na ito, bagong kakilala, at mag-branch out ka ngayong araw. Parang gusto mo na makilala yung ibang tao o kaya meron kang mga bago na gagawin. Ngayong araw rin, ikaw ay nakafocus ngayon sa mga bagong pag-aaral, merong mga bagong interest at mahilig kang ibahagi ngayon ang iyong mga ideya sa ibang tao. Mas curious ang mga Libra ngayong araw kaya very stimulated ang inyong utak at ang plano mo sa mga susunod na linggo ay mas mag-improve ngayong araw. At ito rin ang magandang araw para ayusin ang iyong mga schedule. Sa araw na ito, magaganda ang mga advice na maibigay ng mga Libra sa ibang tao. Kaya marami ring mga tao ngayon ang magustuhan ang mga Libra. Katamtaman lamang ngayon ang pasok ng pera, kaya ayusin ang budget ngayong araw. Ang pag-ibig rin sa araw na ito ay katamtaman lamang, kaya merong mga tao ngayon na maaring ma-misinterpret ka o kaya magkaroon ng tampuhan. Kaya kailangan lang na habaan ng pasensya sa araw na ito, piliin kung sino ang iyong mga pinapatulan. Yung iba kasi na nagtatampo ay huwag nang patulan. Hayaan lang na humupa muna ang kanilang inis o ang kanilang galit. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 6, 9, 10, 18, 26 at 34. Medyo emosyonal ang mga Scorpio sa araw na ito dahil sa mga tao ngayon na nakapalibot sa inyo. Ang mga pag-uusap ngayong araw ay may kinalaman sa iyong sektor ng mapagkukunan, sa iyong pera, sa income, sa pag-budget, sa mga investment. At ngayong araw, ang focus mo ay nasa security at sa pagiging stable ng iyong income at ng iyong pamilya. Ngayong araw, ikaw rin ay magbibigay ng karagdagang focus pagdating sa iyong mga proyekto, kung ano ang iyong mga ginagawa, ano ang trabaho mo, at walang masyadong emphasis ngayon sa personality development. Ngayong araw, ang iyong prioridad ay nasa iyong mga ginagawa sa negosyo, sa kung ano man ang mga investment mo, at mas practical ang mga Scorpio ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng magandang self-esteem pagdating sa iyong trabaho. Ngayong araw, huwag mong hayaan na ang iyong pasensya o ang frustration na dala ng ibang tao ang makasira sa iyong mood sa araw na ito. Maraming magulo ngayong araw, Scorpio. At medyo sentimental ka ngayong araw kaya madali ka ring magtampo. Sa araw na ito, maganda naman ang pasok ng iyong energy ngayong araw. Walang masyadong alalahanin pagdating sa iyong kalusugan. Maayos naman ang iyong pag-ibig ngayon at kahit papano, ang pera ay nakakaraos rin. Kaya ang kabuuang energy ng araw na ito ay maganda naman. Huwag lang sirain ngayon ang iyong mood ng dahil sa iba. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 3, 4, 15, 22, 37 at 44.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maraming mga kompromiso at tulungan ang magaganap sa araw na ito. Ang focus ng mga Sagittarius ngayong araw ay nasa inyong mga gagawin sa mga susunod na linggo. Mahilig kayong tumulong sa araw na ito. Ang emphasis ninyo ay nasa inyong personal development, nasa plano ninyo para sa inyong mga mahal sa buhay, at ikaw rin ay magbibigay ng karagdagang atensyon sa iyong pamilya. Mataas ang iyong motibasyon sa araw na ito na sana mag-improve ang iyong image ang iyong reputasyon sa ibang tao at sa iyong trabahuan. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng sun kaya lalo kang nagkakaroon ng inisyatibo pagdating sa mga problema. At sa araw na ito, magaling ka rin na isipin kung ano ba ang mga aksyon na dapat mong gawin. Ngayong araw, marami sa inyo, lalong-lalo na pagdating sa bandang gabi, ay marami kayong maisip na mga renewal pagdating sa inyong mga plano. At ngayong araw, hindi selfish ang mga Sagittarius. Tulong kayo ng tulong kahit na kayo mismo ay meron kayong mga pinagdadaanan, meron rin kayong mga kinukonsider para sa inyong sarili, pero hindi ninyo maiwasan na tumulong at magbigay ng suporta sa ibang tao. Ngayong araw, maganda ang inyong kalusugan, maayos ngayon ang pag-ibig. Ang problema ngayon ay nasa inyong pera, sa mga bayarin at sa iyong budget. Kaya bantayan ang mga ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 5, 16, 26, 30, 35 at 37. May katigasan ng ulo ang mga Capricorn ngayong araw, kaya bantayan ang mga payo na ibinibigay sa iyo ng ibang tao. Sa araw na ito, merong iba na mahilig mag-negotiate, pero yung iba naman ngayong araw ay parang mas gusto ninyo na makapag-isa. Sa araw na ito, hahanapin ng mga Capricorn ang kapayapaan. Yung iba, hindi masyadong mahilig magsalita at makipagkonekta sa ibang tao. Yung iba, gusto lamang na nasa kwarto o kaya mahilig magmuni-muni para sa kanilang plano. Ngayong araw, meron ring mga Capricorn na medyo hindi klaro kung ano ang mga goals ninyo sa araw na ito. Hayaan ninyo na sundin kung ano ang inyong mga kutob dahil ngayong araw matalas ang mga kutob ng mga Capricorn. Mataas ang inyong emosyon sa araw na ito kaya huwag kayong padalos-dalos pagdating sa inyong mga desisyon. At buti na lang, ngayong araw hindi kayo masyadong active, mahilig lang kayong magmasid, mahilig lang kayong magmuni-muni. At sa araw na ito, para ma-restore ang balance, kailangan rin na pakinggan kung ano ang opinion ng ibang tao. Maraming mga matitigas ang ulo ng mga Capricorn sa araw na ito. Ngayong araw, ang problema ay nasa pag-ibig dahil yun nga, hindi nakikinig kung ano man ang gusto ng pamilya o kaya merong mga payo ang kapartner na ayaw mong gawin. Sa araw na ito, maayos naman ang iyong pananalapi, bantayan lang ang iyong kalusugan at ang mga relasyon ngayong araw. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 3, 15, 23, 35 at 38.
Mahilig magbigay ng suporta ang mga Aquarius sa araw na ito. At ngayong araw, marami rin sa mga Aquarius palaging nagkakaroon ng mga pagdududa kung tama ba ang kanilang mga desisyon. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Sun sa iyong sektor ng pagkakaibigan at komunidad. Kaya sa araw na ito, ang sentro ng mga Aquarius ay nasa ibang tao. Gusto ninyong tumulong, gusto ninyong mapagaan ang komunidad, at kahit na kayo ay merong mga pinagdadaanan, parang mas inuuna ninyo ang mga kagrupo o kaya mga kakilala ninyo, nag-e-enjoy kayo na meron kayong ginagawa para sa ibang tao. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mga kagustuhan na palayain ang iyong sarili. Ang mga bagay na medyo mahirap para sa iyo ay maaaring subukan mo ngayong araw na ibahin. Ang mga plano, ang trabaho. Sa araw na ito, magkakaroon ka ng mga bagong inspirasyon, mga bagong ideya, at mas ang investment mo ay nasa iyong sariling kaligayahan at ang kaligayahan ng mga mahal mo. At sa araw na ito, hayaan mo lang na ikaw ay mag-relax at huwag masyadong magpadala kung ano man yung mga opinion ngayon ng ibang tao. Maayos ngayon ang iyong love life at ang pagmamahal ng pamilya. Maayos ngayon ang iyong energy. Ang problema, ang pera. Kaya huwag padalos-dalos sa mga gastos dahil ang pera napakababa pa rin ng pasok. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 7, 18, 22, 26, 34 at 42.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Kumonekta sa iyong lakas sa araw na ito, Pisces, dahil maraming mga tao ngayon na maaari na magpa-frustrate sa iyo at maaring masira ang iyong mood at mawalan ka ng gana sa iyong mga ambisyon. Ngayong araw, kailangan mong maging matalino, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga desisyon. At hayaan mo sa araw na ito na unahin kung ano ang iyong mga prioridad at marami naman sa mga Pisces ngayong araw, hahanapin ninyo ang tamang istruktura, tamang pagplano, mga tamang formula para sa iyong tagumpay. At ngayong araw, ang iyong atensyon ay mapunta sa iyong trabaho, sa iyong accomplishments, kung ano na ba ang mga nagawa mo sa mga gusto mong maabot, at kung ano ang iyong mga intensyon pagdating sa iyong trabaho, ang reputasyon mo, kung ano ang iniisip ng ibang tao. Marami ang mapansin ng mga Pisces ngayong araw kasi mahilig rin kayo sa araw na ito na magmasid. Kaya marami kayong naririnig na kung ano-ano galing sa ibang tao. Huwag lang hayaan na masira ang iyong mood nang dahil lamang sa kung ano ang mga pinagsasabi ng iba.
Mababa ngayon ang pag-ibig kaya maaring merong mga away-away ngayon sa mga mag-asawa o kaya sa mga magkakapatid. Merong mga tampuhan sa araw na ito. Pero maayos ngayon ang pasok ng pananalapi. Marami lang sa mga Pisces ngayong araw mabilis kayong mapagod kaya alagaan ninyo ang inyong sarili. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay 1, 16, 25, 38, 40 at 43. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.